Viral ngayon ang regalo ng aktor na si Paulo Avelino sa kasintahan nito na aktres na si Kim Chiu dahil umano sa presyo ng binigay nitong bag sa aktres. Kilala si Kim Chiu bilang mahilig mangolekta ng mga branded na kagamitan, ilan sa mga ito ang mga koleksyon niya ng sapatos, bags, make-ups at marami pang iba. Sa katunayan nga ay mayroon itong kwarto na naglalaman lamang ng kanyang mga koleksyon at ayon din sa kanya ay iniingatan niya ang mga ito ng sobra. Aminado din ang aktres na hindi niya binili ang lahat ng ito, kalahati ng bilang ng kanyang mga koleksyon ay galing sa kanyang mga kakilala na niregalo rin sa kanya. Dahil nga rito ay napansin din ni Paulo Avelino na wala pa si Kim Chiu ng bagong labas na bag ng isa sa kanyang mga koleksyon, agaran niya itong binili at binalak iregalo sa aktres. Hindi naman ito nabigo dahil nang nabigay niya ito kay Kim Chiu ay nagkataong pinalano ng bilhin ng aktres. Ayon pa kay Kim Chiu ay lubos siyang natuwa nang matanggap ang regalo sa kanya ni Paulo Avelino. Ayon pa sa kanya ay hindi niya daw talaga ine-expect na bibigyan siya ng ganang regalo ni Paulo, kaya nasurpresa talaga siya nang matanggap ito.